Good morning mga ka-teacher! Isa rin ba kayo sa mga guro na katulad ko na nahihirapan mag-sustain ng recitation during classroom discussion? Well, hindi kayo nag-iisa dahil ako din po nung una, ganyan din po ang aking nararanasan. So today, may share ako sa inyong isang bagong application. Actually, hindi na siya bago, matagal na siya sa Play Store, kaya lang hindi natin napapansin. At i-share ko sa inyo today para naman magamit nyo during classroom recitation. So excited na ba kayo guys? Panoorin ang kabuuan ng aking videos para matutunan nyo po ito. See you guys! At bago natin umpisahan ang ating tutorial, inaanyayahan ko kayong i-like, i-share, i-subscribe, at i-tap ang notification bell ng aking channel para ma-update kayo kapag may bago akong upload sa aking YouTube channel. So, umpisahan na natin guys. Hello guys, I'm back. So ito na po, ituturo ko na po sa inyo kung paano po kayo magkaroon ng decision relay sa inyong mga cellphone na pwede nyo pong gamitin sa paggulong ng inyong recitation sa klase. So this will work best po kapag meron po kayong smart T V na may screen mirroring para mag-project po yung cellphone nyo at saka yung decision relay sa inyong mismong smart T V. So ito na po ang steps guys na dapat nating sundin. So first po, punta po kayo sa Play Store, sorry, sa Google na punta, Play Store, at hanapin po natin ang decision relay sa search button. Okay, wrong spelling is wrong. Ayan po. Yung pinakauna po ang pipindutin nyo na i-install nyo na application sa inyong mga cellphone. So for example, meron na po kayo niyan sa inyong cellphone. Puntahan na po natin si Decision Relay guys. So ito po si Decision Relay. Ayan. Gagawa po tayo ng bagong ruleta. Pero may mga predefined na rin po na mga ruleta na pwede nyo na pong gamitin. But since everyday po, iba naman ang activity natin, gagawa na lang po tayo ng new relay. For example, ayan, meron pong predefined, custom relay at import. So ang gagamitin po natin ay yung custom kasi gagawa tayo ng panibago. So for example, ang title ng inyong decision relay na gagawin ay recitation. So since recitation ang pinag-uusapan, okay. And then, tsaka po kayo mag-a-add ngayon ng mga option. Minimum po ng dalawa at ang maximum ay fifty. So, itatap po natin ang touch to edit at maglalagay po kayo ng number, letter, names, or colors, or even yung mga mi-, mismong mukha ng inyong mga estudyante para sila yung lalabas sa inyong lureta. So for this time, itry muna natin na maglagay ng number. So for example guys, okay nyo po, mag-add pa tayo ng, gamit muna tayo ng five na estudyante for example. Add another option lang po ang pipindutin.
Hanggang ma-reach natin for instance yung limang estudyante para makita nyo lang po kung paano siya gagana kapag ginamit nyo na po. So, yan. Meron na tayong five options. Si student one, two, three, four, at five. Or group one, two, three, four, or five. So, check. Makikita nyo na po yung ginawa nating decision relay na may title na recitation. So, ang gagawin natin guys, pipindutin natin yung nasa gitnang button. At yan, umiikot na ang ruleta at pipili siya ng group kung sino yung sasagot sa tanong na ibibigay nyo sa kanila. So, for example, group number one. So, pipili kayo ngayon sa group number one kung sino ang sasagot sa tanong na ibibigay nyo. So, let us explore more. For example, gusto nyo ring maglagay ng, ng image naman from your gallery. Ito, for example, um, mga mukha ng mga estudyante nyo. Pwede kayong pumili and pick image gallery. At pupunta siya ngayon sa gallery at yun ang gagamitin nyo na picture na ilalagay nyo sa ruleta. So, kung gusto nyong paliitin, i-drag nyo lang siya ng ganyan. Use the two fingers to zoom in or zoom out. So, slide nyo for review. Then, check. Check. At lalabas na po siya doon sa inyong ruleta. Makikita nyo na po yung mukha ng mga estudyante na nakalagay na sa ruleta na mas lalong mag-i-enjoy yung mga bata kasi pag nakita nila yung mga mukha nila, magaganahan silang magsagot sa inyong mga tanong na ibibigay para sa kanila. Okay. Ayan, wala siyang napili kasi wala pa tayong nailagay na mukha. Then another, another feature po ng decision relay, cancel, ay ang paglalagay ng mga sounds. Pwede nyo rin pong ibahin ang sound na ipi-play niya kapag mapipili yung isang number, isang mukha, or isang color, or isang anumang image na ilalagay nyo po doon. Ito po yung oh, wow, example. Ayan. Ayan. So marami po kayong option dyan na pwede nyong gamitin. But for me, since we are talking about recitation, gusto ko yung papalakpak para nang sa gayon, ma-acknowledge natin yung kung sino yung sasagot. I-check nyo lang. At kapag nag-play kayo, siya na po yung lalabas sa inyong ruleta. Ayan, try natin po ulit. Ah, hindi napili ang aking mukha. So, yan. Lalabas po ngayon yung sound na pinili nyo, which is So, ganun lang guys, kasimple ang paggamit ng decision relay. Ang gagawin nyo lang po ay explore nyo po siya and be creative in the presentation of images or things in your decision relay para po mag-enjoy ang mga estudyante nyo. For sure, kapag gagamitin nyo ito, mag-i-increase ang participation sa inyong klase at gaganahan sila na magsagot at makibahagi sa lahat ng ipapagawa nyo sa kanila. So that's it for today guys. So I hope you learned something new, something new na strategy na pwede nyong gamitin kapag kayo ay magkakonduct ng recitation. Guys, isipin natin that learners today are more competitive. Gusto nila ng mga bago, gusto nila ng in. Kaya, make it colorful, make it interesting, and make it more creative as I am mentioning before, para nang sa gayon, yung increase ng kanilang, um, learning ay mas mataas at mas malaki ang kanilang retention sa kanilang mga utak. So yun lang po for today guys. I hope you learned something new. At kapag nagustuhan niyo po yung video ko, don't forget to click like. Pwede rin po kayong mag-comment for your questions. At of course, don't forget to subscribe and tap the notification bells kapag gusto niyo pong makatanggap ng notification kapag may mga bago pa po akong uploads na related po sa ating pagtuturo. So guys, enjoy teaching and let's make every day a happy day for our all learners. Thank you very much. This is Rico Lection. Bye-bye!
And her gold is not in her. She's a